Dapat mga kaibigan, kung gagamitin natin ang ating portal ay on the spot. So dapat lagi meron tayong data na ipapakita niyo mismo doon sa checkpoint na binuksan nyo yung LTO portal ninyo. So wait natin ng konti ah. Ayan, so habang inaantay natin magbukas yung ating portal ay pwede inuulit ko, sabi mismo ng LTO na nakausap natin ay pwede natin ipakita to sa checkpoint. Kahit yung ating driver's license, yung ating ORCR, kapag nandito na po sa portal ay pwede po nating ipakita sa checkpoint at ino-honor po nila. So ganito po yung portal kapag lumabas sa atin mga kaibigan. Ayan. O yan. Ayan mga kaibigan. Ito yung ating portal. Kailangan maipakita mo sa kanila na yung iyong driver's license ay nandito at ang iyong mga, o syempre kailangan pag binuksan mo yung portal nandoon yung email, yung password mo, at dito po kasi nakalagay lahat yung ating dokumento, yung driver's license, yung ORCR. Ngayon kung maipapakita mo sa kanila mismo dito sa loob ng portal na to, on the spot ha, malinaw on the spot, ay papayagan po nila kayo at hindi kayo matitikitan at hindi rin kayo magkakaroon ng violation. Okay? So malinaw yan mga kaibigan na kailangan maipakita nyo mismo on the spot na binubuksan nyo yung portal at nandoon mismo yung inyong driver's license, ang inyong ORCR. Ngayon, ang tanong naman, pwede ko bang gamitin yung screenshot nito or yung pinaprint ko, pina-photocopy o pina-xerox ko dito sa loob ng portal? Mga kaibigan, hindi po pwedeng gamitin yung Xerox. Ang sagot dyan mga kaibigan ay yung OR pwede pong gamitin dito. Pero ang CR o yung Certificate of Registration ay hindi nyo pwede pong i-Xerox, i-print, or i-photocopy na galing mismo dito sa LTMS portal. Bakit po? Kasi mga kaibigan, sisimplihan na lang natin. Yung pong Certificate of Registration, galing na rin mismo sa source natin na hindi po talaga pwedeng gamitin ang Certificate of Registration. Isa sa mga paliwanag niya, yung ating OR mga kaibigan, iyan, eh wala po yang signature. Okay? So malinaw yan, walang signature yan. Pero yung ating Certificate of Registration mga kaibigan, ay meron po siyang pirma. Ayan o. So meron siyang pirma. So katunayan, ito po ay galing sa dealer. Malinaw yan mga kaibigan na hindi po tayo pwedeng mag-Xerox, mag-photocopy, mag-print ng Certificate of Registration na galing dito sa ating portal. Hindi po pwede po yun, bawal po yun. Pero kapag OR, pwede, at yung sa ating driver's license, ipapakita mo siya ng actual. Okay? So sana nalinawan yung lahat sa paggamit ng LTO portal. Ang portal, lilinawin ko lang, pwede mo siyang gamitin on the spot. Kung naiwan mo yung driver's license mo, yung OR, yung CR mo, pwede mo siyang ipakita. Kailangan Sa harap mismo ng LTO, i-open mo yung portal at ipapakita mo sa kanila. Tinatanggap po nila yan at valid po yan. Ngayon naman, <laughs> paano kung ang motor mo ay second hand? Mga kaibigan, kung second hand ang motor mo, automatic, eh dapat lagi kami dala-dalang Xerox ng ORCR. Mga kaibigan, Xerox po ha. Xerox or photocopy ng ORCR. Yung ating original po, itago nyo na yan kasi nga, importante po yan. Dapat Xerox lang ang gamitin natin na dapat hindi rin po yan expired. Okay? Yun lang mga kaibigan. Ingat po tayo palagi kasi alam niyo naman na may pamilya nag-aantay sa atin. Bye bye. Thank you.